Hello guys, mag-harvest tayo kangkong, andyan lang oh. Ang daming tubo kasi lagi na umuulan dito. So harvest tayo. Charan! Ito na po yung harvest natin. Ayan. Bisita sa farm. Dinig na dinig mo yung ano, huni ng ibon. Yan. Malalaki na yung papaya, oh. Tapos, magdamo tayo sa mga tinanim ko na lansones saka ano, durian. Tapos, nagpabakod ako, guys. Diyan, oh, kasi may mga baka na ano, tawag ana, nagtugway. <laughs> Ayan dito, damuhan natin, oh. Mga fruits po yan. Doon. Saka yung mga maliliit na niyog. Doon banda. So, ito po, nagpabakod ako. Tingnan mo, may mga baka, oh. Ayan. Ayan.
Papaya. Diyan papaya. Tapos yung mga ano, tusok na kahoy, mga durian sa karambutan, lanchonis. So, nag-harvest ako kanina dyan ng saging. Dyan, isa lang. Tapos ang doon sa kanto, wala. Ninakaw. So, ito po. Update sa aking farm. Nag-harvest po ako kanina ng kangkong, guys. Ang daming tubo. Diyan, oh, sa area na yan, dyan. Madami. So, ito yung na-harvest ko. Isang eco bag. So, sobrang dami pa talaga. Gusto ko pa nga mag harvest kasi mabenta ito, guys. <laughs> Hindi ah. Ang dami talaga, super. Sayang lang. Isang eco bag. Yan. So, magdamo tayo, guys. Tapos na ako nag-harvest ng saging, ng kangkong. So, magdamo naman tayo ulit. Maraming ano na taba na ano. Okay. Ang daming uod. Kinakain yung ano, dahon ng fruits kinakain. So sayang.
Kain po. Kuha tayo, ano, kanin. Konti lang. So, kain. Ito yung ulam ko. Pininyahang manok with coffee na walang sugar. Yan, lechon paksiw. Ayan. Nagpa-mower ako, guys, kasi ang mga damo mataas na. So, kain. Kain tayo. May coffee. Ayan. Dito ako sa tent. Ayan po. So, kain. Nagbaon kami ng coffee. So, mainit pa. Yan, dito ko nilagay. So, nag-tent kami. Nag-tent ako, guys. Kasi umalis ako sa bahay na walang tulog. So, nag-tent kami. Meron din kami ano. Ayan, silong-silungan yung ano ko sa tindahan. Yung signage, pinalitan ng bago. So, dinala ko dito. Ayan, tulog tayo. Itong mga dala-dala namin, oh. Pasok po sa aking palasyo. <laughs> Meron akong foam. I-fold ko lang. Ayan. So, ito. Ayan. Dito ako sa tent. Ayan. Pwede natin ano, lagyan ng ganito para walang lamok. Ayan.